Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang mailigtas ang iyong mga kalapati mula sa mga pusa. Number 1, pagbibigay ng ligtas na kanlungan. Siguraduhin ang mga kalapati ay may ligtas na tirahan o pugad. Gumawa ng mga enclosure o aviary na may matibay na mga rehas upang hindi makapasok ang mga pusa. Number 2, pagbabantay-bantayan ang mga kalapati sa mga oras na madalas ang paglabas ng mga pusa. Magandang ideya na huwag silang pakawalan sa labas kung alam mong may pusa sa paligid. Number 3, paggamit ng mga scare devices. Maaari kang gumamit ng mga bagay na makapagbibigay takot sa mga pusa, tulad ng mga reflecting surface, mga pusa na imitasyon, o mga gadget na naglalabas ng tunog. Number 4, pagpapanatiling malinis. Iwasan ang pag-aalaga ng mga hayop na maaaring maging pagkain ng mga pusa. Ang mga kalapati na hindi pinapanatiling malinis o may dumi ay maaaring maka-attract sa mga pusa. Number 5, pagtaguyod ng komunidad. Kung mayroong mga kapitbahay na may parehong problema, magkakaroon kayo ng mas malaking pagkakataon na epektibong magtulungan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga kalapati. Number 6, paghikbi sa mga pusa kung may pagkakataon. Kausapin ang mga may-ari ng mga pusa sa inyong lugar upang magsagawa ng mga hakbang para protektahan ang mga ibon. Laging mahalaga ang pag-iingat at pag-aalaga sa mga hayop. Kaya tiyakin na ang mga hakbang na iyong gagawin ay makakapagbigay ng proteksyon sa iyong mga kalapati.
Thank you for this day, my living.